Pinasinungalingan ng Armed Forces of the Philippines ang mga ulat kaugnay ng umano'y ghost projects na nagkakahalaga ng labinlimang bilyong piso. Ayon sa A F P, pawang paninira lamang ito. Narito ang balita ni Paul Montibon.
Sa isang pulong balitaan, mariing itinanggi ni A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla ang mga alegasyon ng ghost projects na nagkakahalaga ng labinlimang bilyong piso mula taong twenty twenty-three hanggang taong twenty twenty-five. Ayon sa opisyal, isang responsable ang balita at target lamang nito na siraan ang pamunuan ng kanilang organisasyon. Nilinaw ni Padilla na walang jurisdiksyon ang A F P sa pagpapatupad ng mga proyekto o paghawak ng pondo. Ang tanging trabaho lang anya nila ay ang tumanggap ng mga pasilidad na ginagawa para sa kanila. Aminado ang A F P na marami silang prioridad na pasilidad gaya ng barracks, training facilities at iba pang mga gusali. Ngunit tanging ang D P W H lamang anila ang may hawak sa mga pondo na ito. At dahil sa umunoy paninirang puri, magsasampa ng criminal charges ang A F P laban sa mga individual na nagpakalat ng malisyosong impormasyon. Nagbabala rin ang A F P sa mga grupo at individual na hindi nila hahayaan na sirain ang kredibilidad ng kanilang organisasyon bilang isang propesyonal na institusyon sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.